<laughs> Mali-mali. Mga kapangga, welcome to my AMAH's VLOG, my channel, AMAH's VLOG, mga kapangga. Ito na yung pamigay ko bukas. Bukas ang birthday ko eh. Ano, kasi hindi ako maghanda. Dahil ang handaan doon na sa hubo sa senior, yung kapistahan sa Senior Santo Niño namin. Doon ko na inano. Kasi nga, bukas, ano lang to, paluto lang to para pamigay ko lang. Pamigay ko lang yung sa ano, sa pamilya namin. Dito lang sa malapit lang. Kasi ito yung pinaghanda ko para mag-spaghetti. Mayroong dalawang bell pepper at saka yung onion at saka garlic. Ito lang. At saka ito yung carnation condense. At saka dito yung, ito yung spaghetti Del Monte. Spaghetti Del Monte. At saka, dalawa to, dalawa. Dalawang spaghetti no. Del Monte quality spaghetti. Ito yung dalawang ganito, panghalo. At saka ito. At saka yung ketchup. Ito. Kung kulang, dagdagan lang yan. Kasi hindi nakalista kung ilan ang gamitin. Isang cheese. Ewan ko kung kasya ba yan. At saka giniling. Ano pang kailangan bukas na yung kailangan pang iba. At saka yung Virginia hotdog. Ay, mga kapangga. Mga tulong. Tulong handa ni Ama. <laughs> Salamat lang sa Panginoon. Kasi, ano, binigyan pa niya ako ng, binigyan pa niya ako ng isang ngayong taon na to. At saka, bigyan pa niya ako ng mahaba, haba, mahaba pang mga taon. <laughs> Maraming, maraming taon pang dumating sa birthday ko, buhay ko. Thank you. Bye-bye mga kapangga. Hanggang dito na lang. Yun lang, pinakita ko lang. Ito yung handa lang pag ano, para pang pamigay ko lang. Birthday na ano, pang birthday ko lang. <laughs> Mga kapangga. Thank you. Bye-bye mga kapangga. Thank you, thank you, thank you. Bye-bye.